So yon, morning morning sa inyo mga kauban, no? Ah, kung mapapansin nyo dito sa may MacArthur, sa may poblasyon, sa harap na Robinson Balagtas, ah, napakaluwag po ng kalye. Ah, wala halos ganong traffic, ah, gumagalaw lahat ng sasakyan. Tuloy-tuloy ang usad. Ah, pasok tayo sa Burol First mga kauban. Papansin nyo mga kauban, yung mga tao rito, ah, halos mga naglalakad. Dahil yung mga sasakyan ah, galing ng Burol Second, ah, naka-traffic po. Ngayon, nakago po yung going to MacArthur. Ah, yung mga estudyante, mga naglalakad na kasi malilate. Yun. Ito makikita nyo, parang normal lang. Ah, tuloy-tuloy po yung takbo ng mga sasakyan mga kauban. Ah, parang walang traffic doon sa may pupunta natin. Ito sa may tapat ng eskwela ng Burol First. Kung mapapansin nyo, ah, nag-uumpisa na po yung traffic mga kauban. Yung kabilang side, going to MacArthur, ah, nakago. Ah, dito, bali stop. Ayun, naiipon-ipon sila dito sa may Riles and P N R N S C R. Kauban, ah, bali ito po yung nagiging problema rito sa kalsada. Yung ginagawa po yung kalsada, maglalagay po sila ng tosang. Ah, gumagawa po ng kanal dito, kaya po nagkakaroon ng traffic. Ah, ikot natin. So, yun, ito po. Ah, matatagalan pa ho bago magawa to, kaya sakripisyo talaga sa mga motorista, sa mga pumapasok, sa mga estudyante. Kailangan dito mga kauban, pag ikaw papasok, magpapatana ka rito mga isang oras, lalo kung alas sais hanggang alas siyete. Sa ganitong oras, medyo maluwag pa ho ito eh. Kahapon, halos kalahating oras, ah, nakatraffic kami rito mga kauban. Kaya yung mga tao rito, mga nakasakay sa tricycle, bumababa na ho. Ah, going to market, naglalakad na lang sila. Yun, ah, may nabasa ako sa page ni Mayor mga kauban, maging maluwag ang daloy ng traffic dito mga kauban. Ah, gagawa na ho ng paraan. Bali, naka one way po yung lugar na to, ah, sa P N R N C R mga kauban. Kaya volume po ang traffic dito ay naabot po na hanggang crossing ng Pulong Gubat. Pag yung rush hour mga kauban. Ah, dito naman sa may MacArthur, ah, bali inaabot sa may parking ah, highway sa may Petron sa haba ng traffic.
Ngayon medyo maluwag pa ho ito mga kauban, eh. Medyo tumatakbo pa yung mga sasakyan. Mabilisan po, ah, siguro mga one minute, two minutes, ah, nagpapahati na sila, nagpapatakbo na ng kabilang side. Ayun, pinuputol na nila kaagad. Katulad yan mga kauban, no? Ah, hindi po gumagalaw yung traffic dito mga kauban. Ah, hindi po sila dire-diretso. Dahil sa may lugar na yon, maaaring nag-uipon-ipon na naman yung mga single motor, mga nagka-counterflow. Kaya po nagkakaroon ng ganyan traffic, hindi po nagdidire-diretso kaagad yung mga nakago mga kauban. Kauban, ah, minapansin ako. Ayun, ah, nasira po yung nawasa rito. Kaya po pala kahapon, nawalan kami ng tulo. Bali, tinamaan ng bako yung main line dito sa bulk water mga kauban. Eto, bali nakaguto pero mabagal po yung takbuhan mga kauban, no? Uh, yung papunta MacArthur, ah, nakaipon na rito sa ilalim ng riles. Kauban, bali minakausap ko yung enforcer, baka raw hindi matuloy yung rerouting. Yung alternate route na nabanggit ko kanina na dadaan sa may ilalim ng riles going to Divine Grace sana. Yung papuntang MacArthur. Para yung gawin dito sa may MacArthur, ah, dire-diretso ang takbo. Yon, ang mangyayari, ganito pa rin ang sitwasyon hanggang sa matapos to mga kauban. Mapapansin nyo, ayan yung mga tao, mga, mga naglalakad po yan. Mga bumababa po sa mga sinakyan nilang tricycle yan. Dahil nga po sa naka-traffic. Uh, siguro malapit na yung kanilang pupuntahan. Kaya sila bumaba na lang. Kaysa maabala sila ng oras. So yun, ito, uh, pinakawala na po yung going to MacArthur mga kauban, no? Number one, ang una, siyempre yung mga single motor ng mga ito mga kauban, no? Mga naipon dito sa mga ano, sa unahan, sa ilalim ng riles.
Ito talaga.
Ay, dito sa may kabila.
Oo.
Para ano, para maging...
Pinupush ko yan talaga kasi yun, mas una-una, private yung dadaanan. Nakiusap ako doon sa private. Ah, pero hindi pang matagalan.
So bali, sana, ito sana.
Yan ang pinupush ko.
Uh, para yung manggagaling, yung manggagaling.
Ilipat, ilipat ko na. Ha?
Yung mga, ito, ito yung bako mga kauban, ah, dumating na rito. Ah, lalong magkakaroon na, na talaga dito ng volume ng traffic mga kauban. Ah, dito na yung mga gumagawa.
So yun, dito mga kauban, napakalaki po naging damage dito sa bulk water mga kauban. Ah, tumatapon lang po yung tubig. So yun, ito po yung tosang, yan po yung binabaon nila. So yun mga kauban, siguro hanggang dito na lang. Ah, bye-bye na po, God bless. Ah, ingat po tayong lahat. Ah, maglaan po ng oras kung tayo papasok mga kauban para hindi tayo nalilate sa ating papasukan mga kauban. Napakalaking abala po talaga rito yung naging construction dito at maliit lang po yung karsada. Ayan po. Oh.